Hi Maestro at hello po sa ating mga minamahal na subscribers. Kumusta po kayo?
Hello sa mga minamahal natin subscriber at taga-subaybay ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong. At Cordapia, malapit na malapit na ang Pasko't Simbang Gabi.
Opo Maestro, ready na.
Naalala ko nung bata ako eh, nagsasabit kami ng parol at yung Christmas tree ay nilalagyan namin ng mga laruan. May Christmas tree ba sa bahay niyo, Cordapia?
Siyempre Maestro, kasi yun ang ating simbolo na Paskong Pasko na sa Pilipinas.
Paskong Pasko na, bago nagtuloy-tuloy ang Pasko ay duktungan natin yung PREDIKSYON 2023 para sa 12 animal sign. Pagkakataong ito, ang pagkukwentuhan natin ay ang magiging kapalaran ng animal sign na goat o sheep. Yan eh, pinagpapalit-palit yan eh, goat o kambing, sheep o tupa, parehas lang pag pinag-usapan ang Chinese astrology. Alam mo ba, Cordapia, na ang sheep o tupa ay isa sa pinaka-gentle, tahimik na animal sign?
Opo Maestro, at sila rin po ay masunurin.
At siyempre, sikat na sikat ang sheep sapagkat siya rin yung larawan ni Jesus, yung the Lamb of God who takes away the sins of the world. Ibig sabihin, si Jesus yung tupa na inalay upang mawala ang ating mga kasalanan. Sa Chinese, ang sheep ay auspicious sign. Ang sheep at ang mga kambing nagiging simbolo ng masaganang pagkain at masaganang damuhan. Kaya ang sheep ay itinuturing na isa sa pinakamagandang animal sign sa Chinese astrology. At ngayon, Cordapia, basahin mo na kung sino-sino ang mga taong isinilang sa Year of the Sheep or Year of the Goat.
Opo Maestro, ang mga taong isinilang sa Year of the Sheep ay sa taong 1931, 1943, 1955, 1967, 1979, 1991, 2003, 2015 at sa darating na 2027.
Ang magiging kapalaran nyo sa taong 2023 ay ganito, Cordapia. Laging tinatanong ay sino daw bang animal sign ang suswertehin sa taong 2023? Alam mo naman, Cordapia, natalakay na natin na ang 2023 ay taon ng water rabbit.
Kaya sentido komon o common sense kung sino ang kakompatible ng rabbit ay siya rin ang suswertehin sa taong ito ng 2023. Para malaman ang compatibility, Cordapia, tinitingnan yung tinatawag na triangle of affinity. Sino ba'y ka-triangle ng rabbit na suswertehin sa taong ito ng Year of the Rabbit ay walang iba kundi natagpo ang kakompatible ng rabbit ang sheep. Kaya sa taong ito ng 2023, walang kamali-mali, Cordapia, suswertehin ang mga isinilang sa sheep or sa goat. At syempre dahil swerte ka, unang-una mararamdaman mo yon sa iyong career, sa iyong business, at sa aspetong pangkabuhayan. Kusang tataas ang graph ng pagunlad at kung may mga opportunity na darating ay talaga namang sobrang dami. Kaya walang dapat gawin ang mga isinilang sa sheep kundi mag-abang ng mga darating na swerte sa kanyang buhay. Tataas ang income at kung ikaw naman ay may career o propesyon, makakaramdam ka ng sunod-sunod na promosyon at recognition. Kapag naman ikaw ay business, darating sa iyo mas maraming kliyente sa taong ito ng 2023. Ang dapat lang bantayan ng mga sheep o ng mga goat, Cordapia.
Ano po, maestro?
Dahil sila ay kilala sa pagiging gentle, sabi mo nga kanina, masunurin.
Opo.
Eh minsan, madali silang mauuto. At dahil madaling mauuto at pag pinairal yung kabaitan, nawala yung pagiging praktikal, naging maawain, ay doon maaaring marakit sila sa taong ito ng 2023 ng malaking halaga. Dapat ang mga sheep ay maging maingat sa pakikipagtransaksyon sa mga taong madadaldal, sa mga taong matataba, sa mga taong mabibilis magsalita. Kailangan makilala nila yung pangunahing karakter o physical traits ng isang manraraket. Tandaan mo yun, Cordapia, kapag mabilis magsalita at maraming mga dekorasyon ng dila, posibleng yun ang dumaya sa sheep o sa goat sa taong ito ng 2023, lalo pa kung medyo chubby na sakang kung lumakad. Yan ang mga taong ingatan ng mga sheep upang magpatuloy ang masagana na kapalaran nila. Dagdag dito, Cordapia, pagdating ng kalahatian ng taon, darating yung kakaibang mga swerte sa buhay ng mga sheep.
Ano po?
Yung bang akala mo'y hindi mo na i-deal yung isang napakalaking kontrata, eh, doble pala ang magiging balik nito. At syempre, Cordapia, kapag may dumarating na blessing sa buhay ng sheep o ng goat sa taong ito 2023, huwag mong kakalimutang magpasalamat sa dakilang lumikha o sa Diyos. Ang pinakamabuting pasasalamat para lalong dumami ang iyong mga blessing sa taong ito ng 2023, Cordapia, ay ang pagtulong sa mga kapuspalad. Mag-contribute ka sa charitable institution. Pwede rin sa simbahang iyong kinabibilangan. At tandaan mo, Cordapia, dapat ang pagcha-charity ay lihim na lihim lang. Hindi mo ito pwedeng ipagmayabang. Dahil kapag ang charity na ginawa mo, Cordapia, ay maraming nakakaalam, Eh 50% na biyaya ibabalik sa iyo ay bawas. Pero kung inililihim mo yung pagcha-charity, ay higit sa mga ichinarity mo o tinulong mo ang darating sa iyo sa taong ito ng 2023.
Maestro, ano naman po ang magiging kapalaran sa pag-ibig ng mga taong isinilang sa sheep?
Sa taon ito ng 2023 ay magiging mapalad din ang larangan ng pag-ibig at pakikipagrelasyon. Ang problema lang, Cordapia, dahil nga likas na gentle, masunurin ang sheep, walang kaangal-angal kung minsan ay pwedeng magtalusira yung kanilang mga kapareha sa buhay. Dahil nga nauuto sila o madali silang maimpluwensyahan. Pero alam mo, Cordapia, kapag nagtalusira o nagkaroon ng konting kasalanan ng iyong kapareha sa taong ito 2023, ay patawarin mo agad kapag humihingi ng sorry o kapag muling nagbabalik sa iyo. Sapagkat ang sheep ay kailangan mong maipreserba ang iyong pamilya. Kaya mentras pinepreserba mo ang masayang family, ay doon ka lalong suswertein at magkakaroon ng magandang kapalaran. Kapag ang mga sheep o goat ay hindi preserba ang family, doon magkakaroon ng kalungkutan at pagkabagsak ng graph ng kabuhayan. Dapat i-priority mo ang isang buo at masayang pamilya at ang magiging kasunod nito ay tagumpay at isang napakaligayang relasyon. Ngayon, Cordapia, sa mga walang girlfriend, walang boyfriend, ano? Dahil auspicious year nyo to o mapalad ninyong taon ng 2023, yung mga walang jowa ay magkakajowa na. Tiyak na tiyak yan. Ngayon, Cordapia, paano mo naman malalaman kung siya na yung tamang lalaki o tamang babae sa buhay mo?
Oo nga, Maestro. Paano po ba?
Kapag ikaw ay sinilang sa sheep o sa goat, ang magiging napakakakompatible mo o swerteng nilalang ngayong naririnig mo, Cordapia, the boy next door or the girl next door. Ano ibig sabihin nito? Ang magiging permanente mong karelasyon ay mga taong dati mo nang kakilala. Ay mga taong malapit lang sa bahay nyo. Kapag ganyan ang dumating sa'yo, yun ang senyales, Cordapia, na yung lalaki na yun o yung babae na yun ang magpapaligaya sa'yo at makakasama mo habang buhay. At tatanungin mo, Cordapia, sino-sino yung kakompatible niya? Ang ka-triangle of affinity ng sheep ay ang pig, rabbit at kapwa niya sheep. At may isa pa ay ang horse.
Maestro.
Kaya yung tatlo na yan o apat ang kakompatible niya.
Horse po. Maestro, ano naman po ang swerteng petsa at kulay ng mga taong sinilang sa Year of the Sheep?
Ang swerteng panahon ay siyempre tuwing 7th araw ng buwan. At ganoon din 20th araw ng buwan. At ganoon din ang 30th day of the month. Ngayon sa buwan naman, yung saktong-sakto suswerte ng mga sheep at goat, siyempre sa panahon ng June-July.
At pwede rin silang swertehin sa panahon ng February at lalong-lalo na sa October. Bukod dito ay tatanong mo yung swerteng kulay, Cordapia, ay sasabihin ko na rin ay red, green at purple. Ngayon, may mga swerte rin plantito at plantita sa sheep. Ito ay ang halamang carnation at primrose. At sa swerteng direksyon naman, Cordapia, ang mga sheep or goat ay swerte sa east, sa southeast at sa south. At ang isa pang kailangan malaman, swerteng pan-display. At dahil may kaugnayan ng sheep sa tubig o sa water, ay swerte sila sa lahat ng pan-display na may kaugnayan sa tubig katulad ng aquarium at fish bowl. At lahat ng mga transparent na kulay ay suswertehin din sila tulad ng kulay ng tubig. Ang swerteng numero sa sheep o sa goat sa pangkalatan ay 2, 3, 4 at 7. Kaya lang hindi yan pwedeng tayaan sa lotto o sa number games. Kaya ang unang kombinasyon para sa number games ay
2, 13, 20, 25, 27 at 42.
At para uli sa ikalawang kombinasyon sa lotto ay ang
4, 17, 20, 29, 32 at 47.
Maraming salamat po sa nanood ng YouTube video ni Maestro Honorio Ong. At siyempre, kailangan niyong pindutin ang notification button o notification bell para lagi kayong update sa iba pang YouTube video ni Maestro Honorio Ong. At para masaya at para lagi kayong swertihin, siyempre, Cordapia, may dapat silang gawin.
Patuloy lang pong mag-subscribe, mag-share, mag-like at mag-comment po sa YouTube channel ni Maestro Honorio Ong.
Muli, magkita-kita tayo sa susunod pang mga video ni Maestro Honorio Ong sa
Swerteng PREDIKSYON 2023
sa taon ng Black Water Rabbit.